Mo rin yung ano mo.
Dalawa.
Binilatan ang dalawa.
Mm. Ang sarap! Kain tayo. Mangan tayo. Anong ulam mo to?
Mm.
Ayan guys, oh, kain tayo. O, diba, bulad. Bulad ba tawag niyo dyan?
Mm.
Bulad. Bulad.
Inyo?
Daing. Ayan o. Ilabas mo yung mga chicken. <laughs>
Ang laki ng...
Kaitim niya, ma'am.
Mm.
Ba't ganito ba maitim to?
Meron talagang ganyan. Yung isa, bisugo yun.
Ah.
Ito, ano to?
Ate, malinis ta?
Hmm? Ano? Gusto mo upuan?
Oo, walang upuan. Ka- kain.
Mm.
Ay! Oh, thank you. Sige, sa lang ang alaga mo.
Oo. Mm.
Mas masarap yung isang daing, ano? Mas masarap yung binili natin na daing na isa, ano?
Bisugo yun, bisugo. Ito ano to?
Galunggong?
Parang, oh. Masarap din naman.
Kaya lang maitim nga, ah. Ang sarap ng sili.
Ito.
Dapat natin gano'n. Sino kakain dito ako sa chicken? Kumain na ako kahapon. Dinala ko yan para sa'yo. Huwag mo sabihin na iuwi ko na naman yan.
Ganun nga.
Hindi ko kainin yung ano. Yung balat.
Kakainin mo balat?
Hindi. Ano yan? Pinito mo? Steam. Steam lang? Prito? Hindi ka na makapagsalita.
Mm. Kulang ay. Dapat nga hindi kita kinuhaan. Kulang yan sa'yo.
Saan mo ininit?
Hmm?
Magpakita ka sa video. Dito ka.
Arahay mo na.
Babi ka dito, ate.
Mm. Kagaya ng pamangkin ko. <clears throat> Nagduyan-duyan. So, tumama doon siya sa...
Nahulog.
Nahulog siya.
Mm.
Ang butas ng ano, yung kunti lang parang karayom pero bzzz.
Mm.
Sabi ng doktor, madugo talaga ang ulo.
Mm. Ako nung bata ako, oh. Malapit pa naman sa bunbunan. Mm, dito, oh. Dito na. Tapos gumanon yung ano, oh.
Sabay iyak.
Mm. Oo. Pero umagos na yung tong kwan dyan, oh. Yung naliligo na ako ng dugo.
Ingatan lang kasi ang mata. <clears throat> Mm. Ako na yan. Mayroon ako dun isa. Ano mo sa gulay.
Kunin mo na yan. Kunin mo na yan, ate, sa'yo na yan. Pag sahog mo sa gulay.